Kay ila naman ibaligya ninyo taa.
Nakana akong tinanong lubi. Kana tabok o sa di babaw. Pingon da ari kadangin.
Nawa gitay mahimo ana tay kay ila amang yuta.
Ha? Sige lang. Duwato lang po na ako.
Ari ko dire para akong ipahibalo nimo
Oo.
nga naay tawo nga muhatag og balay ninyo.
The years you've never let me down.
Kabakan ninyo ang gipuy anday dire, dili ninyo ang yuta.
Dili. Dugay naman na muyo din eh.
Ag tag-iya mo gud sa yuta, gistoryahanay me.
Oo.
Dayon nag-ingon sila nako bagi ako lagi paanhi dire kay siguro mataha sila og ingon nimo.
Oo.
Kay kanang yuta among kuno tay ilaan namang ibaligya.
Ah, ibliga din eh.
Ibaligya din basin mga sunod semana, sunod bulan, mo ani na ang buyer dire. Dayon nag-ingon sila nga
Nakaydugay naman mi diri, konsyar.
Papangitaon lang kuno mo og laing Pinoy-anan kay ila naman ibaligya ninyo taa.
Nakana akong tinanong lubi. Kana tabok o sa di babaw. Pingon da ari kadangin.
Nawa gitay mahimo ana tay kay ila amang yuta.
Ha?
Dayon nag-ingon sila nga papangitaon lang kuno mo og laing kapuy-an. Asa naman tanan ano man tamalan ani ta tay?
Ambot lagi ni. Di po ta kabuot kay di matong yuta.
Mao lagi. So ako tay nakuan diya pud ko pero kay labi na nga naglisod in taon patagkuan niya pabalhinon pataglaing Pinoy-anan pawa.
Dugay na ba mi diri, konsihal?
Lagi nya ingon man gid sila kay mao nang ako gipaanhi kay di ba mo sila makaistorya nimo kay burag agi sa kadugay ninyo nang ako mo gipaabot nga pahawaon na mo ang yutaa.
Oh, di man po may maggamot diri, konsihal, og pupaon eh. Og hatagan po ko nila og yuta nila bisag gamay lang diri.
Mao lagi ila amang ibaligya. So tay, nani og pahawaon mo, asa man mo paingon ani tay?
Ambot lagi.
Asa naman mo muyo?
Tag-asa mangita.
Bisag asa mi mangita.
Asa man mo dapita paingon, amo mangita?
Di man maka kapuy-an. Mapawa. Nakadaghan man kong tanom na.
Mao lagi.
Unsa man na aron?
Kuan ang mga tanom.
Sige lang. Duwato lang po na ako.
Saan ta man pamugos na itong kaugalingon aning kuan.
Kani akong istorya tay. Dili ka na tinuod tay.
Ha?
Sa tinuod, niari ko dire para akong ipahibalo nimo
Oo.
nga naay tawo nga muhatag og balay ninyo. Ipausob ang imong ang balay para dili na mo magsigig sa kasaka, para mausob ang imong panimalay.
Konsehal.
So sa tinuod tay, kato akong ingon nga pawaon mo, pabalhinon mo, dili to tinuod.
<laughs>
So ang tinuod di ay naay muhatag og balay ninyo. Tagaan mo diri, patukuran mo og balay, usob inyong balay kinakita maglisod mo saka.
<laughs>
Mga idara na mo, maglisod mo saka. So sunod semana tay or sunod adlaw, mamalit nami sa mga materyales, ipaayo na mo imong balay.
Kani di ay.
Diri ra gihapon. Usbo na to ninyong balay. Eh, diri na mo pahawaon. Diri ra mo.
Oo.
Inyong balay, usbon lang ni inyong balay kay para manindot inyong balay, dili na mo magbalag saka. Kaya na ay nakaguol nay. Dito tinuod nay nga pahawaon mo, dito tinuod. So sa tinuod nay, tagaan mo og balay, tagaan mo nay mo donate og balay, refer ninyo ang balay para dili na mo mahago og saka.
Malipay ko.
So unsa may kasulti nimo tay sa tawo nga nipaabot nimo o kanang mihatag muhatag nimo og tabang, mapalipaayo nimong balay?
Salamat lang po kung gibuhatan kog balay.
Basin ugma mobalik ko dire. Manguan ko para madala ko mga motrabaho ani yung balay dire ra ni us-us lang nato dito sa mintuhon.
Ha?
Sa mintuhon nato ng flooring pa dili mo sakasaka okay ra ni sa mintuhon.
Ah, pwede po.
O dayon, kareng sen kaning mga sen nga ipantaya tayo atong ilisan eh.
Oo.
Ato lang i-plywood.
Oo.
O dayon kaning ato ra pong isen para dili ato ilisag plywood, okay ilisag plywood.
Oo.
Dayon kaning inyong salog atong semintuhon.
Oo.
Okay ra ba nimo semintuhon or dili?
Ah, pwede po.
Ha? Pwede ra.
Oo.
Ah, sige. So, di na mi maglangay, maadto na mi, dayon balik mi diri sa adlaw ugma ba? Kay mamalit og mga gamit. Akong dakong pagpasalamat ni Ma'am Julie Lab.